Willie Revillame, nag-celebrate ng birthday kasama ang kanyang mga anak. Ibinahagi ni Meryll Soriano ang kanyang mga larawan kasama ang napakasaya nilang family picture kung saan nag-celebrate sila ng birthday ng kanyang ama na si Willie Revillame. Hanggang sa kasalukuyan, kahit na wala ngang noontime show ngayon si Willie, ay tinatangkilik pa rin ng mga Pilipino ang kanyang mga shows. Bukod nga dito, ibinahagi din ni Meryll kanyang mga larawan kung saan kasama naman ang kanyang husband. Simple pero napaka-sweet naman ng pagbati ni Mariel Soriano sa kanyang ama na si Willie Revillame sa kanyang social media. Happiest birthday, Papa! Old photos ni Ruffa Gutierrez kasama si Marjorie nagtrending. Ibinahagi ni Ruffa Gutierrez ang kanyang naging bonding kasama sina Aiko Melendez at Marjorie Barretto kasama na rin ang isa pa sa kanilang mga kaibigan. Ayon nga kay Ruffa, forever friends nga umano sila nito. Ibinahagi din ni Ruffa ang kanyang mga old photos kasama si Aiko Melendez. Kaya naman kitang-kita dito na talagang napakaganda nila noong sila ay dalaga pa, hanggang ngayon na sila ay may mga edad na. Ibinahagi din ni Ruffa ang kanilang mga larawan ni Marjorie Barretto. Ilan nga sa mga komento ng netizen ay hawig pala ni Marjorie ang kanyang anak na si Danny. Ellen Adarna at Sarah Lahbati nag-overnight bonding. BFF na rin kay Ellen. Ibinahagi ni Sarah Lahbati sa kanyang IG story ang kanyang naging bonding kasama ang kanyang mga anak together with Ellen Adarna at Derek Ramsey. Makikita nga sa photos na talagang masaya ang kanyang anak together with Sarah. Ibinahagi din ni Sarah Lahbati ang kanyang naging makeup na ang nag-makeup din sa kanya ay ang asawa ni Dominic Ochoa na si Denise. Bukod dito ay ibinahagi din ni Sarah ang kanilang naging bonding na overnight sa bahay ni Ellen Adarna. Nagpa-manicure pa nga sila all together. Kaya naman napakasaya ngayon ni Sarah. Daniel Padilla, pumasok nga ba sa showbiz para sa kanyang mga kapatid? Matatag ang sarili para sa kanyang pamilya. Ibinahagi ngayon sa social media ang naging interview ng ina ni Daniel Padilla na si Karla Estrada, kung saan naibahagi ni Karla kay Toni Gonzaga sa kanilang interview ang kanilang naging karanasan kung saan naputulan sila ng kuryente at talagang nagpaypay si Karla Estrada at si Daniel Padilla sa kanyang mga kapatid. Tila nagmarka ito kay Daniel Padilla at sumabak sa showbiz upang matulungan ang kanyang ina na si Karla upang maitaguyod ang kanyang mga kapatid at ang kanilang pamilya. Paulo Avelino at Kim Chiu, kilig na kilig nga ba sa isa't isa sa Iloilo? Lubos ang pasasalamat ng Chinita Princess na si Kim Chiu sa lahat ng sumusuporta sa kanila ni Paulo Avelino. Naghatid nga sila ng kilig sa Iloilo, kaya naman ayon sa mga nakakita dito, tila hindi na lamang ito pantandem at kilig na kilig talaga sila sa isa't isa.
Hello, Iloilo!
Hello. JM.